Bakit ko nasabi yun? Sige, sakyan natin. Online. Schedule. Una, ano kailangan mo sa online schedule? Cellphone. Libre ba cellphone? Tosgas ka. Ano pa kailangan mo? Load. Libre ba load? Tosgas ka. Pangatlo, pinakamalupit, hindi ka marunong mag-online. Nay, sample lang. Sample lang to na yan. Kwentuhan lang naman. Ano pangalan nyo? Nanay Dolores, kapangalan mo pa yun tiyahin ko. Loleng ba ang palayaw nyo? O, si Nanay Dolores, sample lang to ha. Hindi to mangyayari sa'yo. Isang araw, si Nanay Dolores, hinahapo. Apo, apo, dalhin mo nga ako sa health center. Magpapacheck up ako. Ano sagot ng apo? Tumigil ka, Lola, ha? Wala kang online. Ano nangyari kay Nanay Dolores? Paalam na. It doesn't make sense. Nay, tay, real talk. I will give credit where it's due. Noong panahon ko, at hindi ko pwedeng akuin ako lang to, pati yung panahon ng sinundan ko, panahon ni Erap, panahon ni Alfredo Lim, panahon ni Lito Atienza, panahon ni Mel Lopez, panahon ni Bagatsing, panahon ni Villegas, panahon ni Lacson, lahat ng nagdaang mayor sa Maynila hanggang mapasakin ang taong bayan pupunta sa health center one two. one to sawa. Anytime gusto niyang magpa-check up, pupunta siya sa health center. Ipagbabaka sakali niya yung maintenance niya, metformin, losartan, saan pupunta? Health center. Bakit kailangan pang baguhin? Bakit kailangan pang pahirapan ng tao? Ibig mo bang sabihin, eh kung taga-kanto ko ng Panday Pira, o doon na sa Velasquez, sa Velasquez, malapit sa Ugbo, may health center doon. Ha? Halimbawa na lang, ang bahay ko sa tabi lang, ha? Sa tabi lang, nung doon sa Velasquez, ha? Magpapa-B P lang ako. Magpapa-blood pressure lang ako. Kailangan ko pa mag-online? Wow! Lupit mo, Teng. Eh baka paglakad ko doon, inatake na ako sa puso eh. It doesn't make sense. O nay, tay, pumanatag kayo. May awa ang Diyos. At sa tulong ninyo, nakabalik tayo. Ibabalik ko yung bakuna laban sa pneumonia.
Naalala niyo yun? Nagpapabakuna ako sa health center? Nilaban sa pulmon? Naalala niyo yun? Ibabalik ko metformin, losartan. Ibabalik ko yung vitamin C sa matanda, yung vitamin C sa bata. Ibabalik ko yung bakuna sa sanggol. Ibabalik ko yung magaang na sistema accessible sa taong bayan na health center system sa lungsod ng Maynila. Pangatlo, pero kayo ang sasagot nito. Bakit? Siyempre, pag sa akin lang nanggaling, eh, hindi rin maganda. Bakit? Kalaban ako sa politika eh. Pero kayo ang tatanungin ko, kung pare-pareho ba tayong napapansin? Nay, ako'y may napansin. Hindi ko alam kung napapansin nyo din. Nay, tay, mga lolo't lola ko, napapansin nyo ba parang dumudugyot ulit ang Maynila ngayon? Talaga? Napapansin nyo ulit? Napapansin nyo lahat? So pare-pareho tayo napapansin, dumudugyot ulit ang Maynila ngayon. Nagkalat na naman ang Tolongges. Ang basura, lima singko na naman. Oh, alam niyo sa Kapulong, wala nang basura doon nung araw eh. May basura pero nahahakot ng basurero. Tama, mali? O ngayon, sa kanto ng Kapulong, saka Arten, nakita ninyo? Mini Smoky Mountain. Ano nangyari sa atin? Maayos na yan eh. High school pa lang ako. Sa Tondo High School. Maayos na yan nung panahon ni Alfredo Lim. Gusto ko lang ibigay yung kredito ha. Si Mayor Lim ang nag-ayos ng basura sa Maynila noong nineteen ninety-two pa. Maayos ang koleksyon. Bakit kailangan baguhin? Bakit kailangan palitan ng mga bulok na sistema? Ano naging sakripisyo? Namaho? Nay, tay, ito, natikman lang natin ngayong Enero. Pero ito ang nangyari sa atin. Lalabing pito lang ang syudad sa Metro Manila. Labing-anim ang syudad, isang munisipyo. seventeen L G U. Pang ilan tayo? Pang labing pito. Kulelat. Kanino galing yan? Hindi po sa akin. Philippine Statistics Authority.
Hindi tayo lumago. Ayan po yung data, two thousand twenty-two two thousand twenty-three. Anong nangyari? Talo pa tayo ng Pateros. Sa Pateros, ang binebenta itlog, penoy at balut. Ano nangyari? Kung dito, tayo kulelat, eh, dito tayo number one. Yan, number one tayo sa krimen. Sa buong Southeast Asia, not Philippines, not Philippines, but Manila. We are now number one in crime index. Anong ibig sabihin niyan? Marami na naman patayan, holdapan. Nakita niyo yung nangyari sa Arte nung isang araw?
Snatching.
Broad daylight, binubuksan yung kotse. Ano nangyari? Sila Eddie, Pati, nagbalikan na naman sa Divisoria. Nay, tay, pawaglit lang ako nawala. Itutuloy na lang nila. Oh, naalala niyo ba nung araw? Tingnan po natin kung maalala ninyo. Noong panahon ko, may gobyerno sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi, hanggang madaling araw, may gobyerno sa lungsod ng Maynila. Naalala niyo yon? Naalala niyo ba nung araw? Ang gobyerno, mabilis kumilos na gobyerno. Namimiss niyo na ba yon? Gusto niyo na mabilis na gobyerno? Gusto niyo ang gobyerno twenty-four oras habang natutulog kayo sa loob ng bahay, panatag kayo, alam niyo sa kalsada, may gobyerno pa sa lungsod ng Maynila? Then help me make Manila great again!